Ito po ay may bagong pasok tayo ng Innova. Innova E. Innova E. Gas! Dulo! Sige! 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 Wala tayo makita. Sige! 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 Oh, grabe. Naiiwan yung carbon sa lupa, oh. Wala, nagdilim na dun, eh. Ito po, Innova. Isa pa! Wow! Sige! <laughs> Ayan.
Parang nagsusunog ng ano.
Toyota Innova. Parang pusit.
May sunog!
Ayan. Para siyang pusit. Salangan mo muna ng scanner. Tapos may papalinis ako sa'yo dito. Ito po. Nagpalit na sila ng ano. Oh, kinancel pa nila yung breather, oh. Tinakpan ng plastic. Walang breather. Tapos, brand new daw yung ano. Yun, oh. Turbo. Nagpalit ng brand new turbo. Worth of 140 daw sabi. Tapos, nagpalinis na ng EGR. Palinis na ng intake manifold. Turbo system. Ayan. Tapos, yun nga. Nilabas na nila. Ganun pa din. Mausok pa rin. So, dinala po ni Kuya rito sa atin. So, ito po yung ano natin, pagsusunugan ng kilay. Kung ano yung cause ng ano, cause ng kanyang smoke. Ayan. Sige. Pasalangan ko lang ng computer sa ating ano, matikas na bataan. Si Parakito sa gana. <laughs> Ayan. Para ma-diagnose natin kung anong ano. Pero may piyesa tayong babaklasin dyan. Mahusay na si Parakito, oh. Sabihin mo sa akin kung anong fault code. Wala siyang check engine eh. Tsaka halos pinalitan na nila eh. Ang dami ng pinalitan. So, ayan. Grabe carbon, naiwan sa lupa, buo-buo. Binubuga. As in carbon na makapal. So, ayan siya. I-update natin kung ano ang napa-findings namin na trouble niya.
O yun, nag-ano muna tayo ng injector. Bunot ng mga injector. Ayan. Tapos, titest natin yung mga injector isa-isa. Kaya tinanggalan muna natin, tinakpan yung mga butas ng ano para di pasukan ng foreign objects. At dito tayo sa calibrating machine. Ito muna ba? Dito tayo ngayon sa calibrating machine. Ayan. Ayan, pakita nga. Dito. Ito. Ayun, okay. Ang ganda spray na ito. Okay. Buhay. Tapos wala pang backleak. Walang backleak. Ang isa. So na-testing na natin yung dalawa. Pangatlo na to. Pangapat na. Okay rin yung pangatlo. Dito tayo sa pangapat ngayon. <clears throat> Run. Yun. Pakita mo. Ayan oh, backleak oh. Hindi, ayan lang yan. Yun. Ito po siya sa ano. Oh, ang lakas ng backleak. Tapos walang buga. Ayan oh. So yung tatlong injector lang ang goods. Yung pang-apat na injector, no goods. Ayan oh. Ayan. So, isa na sa nakita natin problema yan. Agos, stack up pa. So, yan yung sa Innova na grabing kapal ng usok. Tapos pag ginas mo, yung mararamdaman mo parang may konting gaspang yung andar. Backleak ang problema. Tapos walang buga, stack up. So ito pala ang nagagalaw natin sa Innova. Yan, ipit mo to sa ano, kalasin mo to. Ito, babaklasin. Ito.